Guys, for today's video, ngayon, paalala sa ating mga kababayan Pilipino at buong bansa. Ngayon, papasok na ang December. Mag-ingat po tayo sa mga scammer. Marami na po ngayon nagkakalat ng mga scammer dyan sa mga paligid nyo. Magtitext lang, magpapadala ng GCash o through GCash padala. Kaya mag-ingat po kayo kung may kakilala kayo, mga kalimbawa, yung mga inyong mga kaibigan nagchat sa inyo na magpadala kayo ng pera, babayaran na kinabukasan o bayaran na agad. Kaya tawagan nyo na lang para masigurado kayo kapag na siya ang nag-chat sa inyo sa mga chat ngayon at message. Marami na ngayon nagkakalat, marami na dumadating na mga message na mag-registered ka raw sa GCash para yung iyong GCash ay maging verified. Pero ang nag-chat hindi GCash, di number. Kaya kaya tayo mag-ingat po tayo, huwag tayo magpadala-dala sa mga scammer ngayong malapit na ang December kasi alam nila marami silang ma-scam, mas marami silang mapera. Yun, yun ang mga ang sikreto ng mga scammer ngayon. Kaya tayo mag-ingat tayo sa ating mga mga wallet natin, mga GCash wallet o anong wallet, smart wallet natin dyan, PayMaya wallet. Kaya ingatan po natin dyan, huwag tayo magpadala ng mga O T P na mas mahalaga para sa ating mga account na mga account natin at mga Gmail natin. Ingatan din natin kasi marami na scammer, marami pang hacker ngayong pa-December. I-hack yung account nyo para makuha yung inyong pangalan at ma-chat ang inyong mga kaibigan, mga kapamilya. Yan, mga kapamilya nyo, ma-chat ng mga scammer na magpadala ng pera sa halagang mga hinihingi o one hundred thousand o anong pirang hundred, basta pera ang hinihingi ng mga scammer ngayon. Nadali na nga ako dyan sa mga scammer nung nakaraang araw. Humihingi ng pera nine two, nine thousand two hundred. Hindi pala ang may-ari ang nag-chat, di na-hack yung account. Kaya sa ating mga kababayan na mag-ingat po tayo sa araw ng mga sa mga araw ng mga ngayong papasok na ang December. Ilang buwan na lang, dalawang buwan na lang, December na. Kaya mas maigi ingatan po natin ating mga wallet dahil mga GCash wallet natin dahil mas marami po ngayong scammer na dadarating. Ngayon, nagpapa-shout out naman ang ating mga kaibigan dyan sa ating sa si Abraham. Ito, basahin natin. Si Abraham Valdez Villa watching for K S A. Di ko alam to kung saan yung K S A. Kaya shout out sa iyo, Abraham Valdez Villa, sa panonood sa K S A. Korean ba to o sa U S A? Basta, shout out sa inyo. Mag-ingat po kayo sa mga scammer sa mga scammer dyan. Maraming marami talaga. Si ito, ito bye-bye ito mga, mga kaibigan. Hanggang dito na lang po ang aking paalala sa inyo. Sana lagi kayo handa para laging ligtas sa scammer.